Mga kababayan ko sa lahat ng sulok ng mundo, mula sa maulan na kalye ng Maynila hanggang sa snow-covered streets ng Toronto, sa disyerto ha, desert heat ng, uh, ng Riyadh hanggang sa neon lights ng Tokyo. Magandang gabi sa inyo. Ako po si Lan ng hashtag WokwithLan, ang inyong kaibigan na hindi pa rin nawawala sa airwaves. Bagaman ngayon ay nasa YouTube na tayo at ngayong gabi ha, tayo'y magburol ha, sa isang kwentong hindi lamang political teatro, kundi biblical blockbuster. Ang higanteng rally ng Iglesia ni Cristo, higante na parang Goliath ha, pero this time ha, walang David na magtitiis, kundi libo-libong miyembro o milyon-milyong miyembro na umiiyak na parang typhoon na dumadaan. Bakit nga ba? Dahil ito'y hindi lamang protesta, ito'y pagtupad sa hula ng Biblia o baka naman satire ng ating broken democracy. Subukan nating i-dissect ang mga kawo, mga kawok ha, nang hindi natin mabasag ang salamin ng katotohanan. At bago tayo magsimula, isang maikling paalala. Kung gusto nyong sumali sa laban na ito, mag-subscribe na kayo ha ngayon. Hit that bell at maging bahagi ng hashtag WokwithLan Community para sa mga O F W na nagpapakapagod, mga kaibigan sa abroad at sa kabataan na naghahanap ng tunay na pag-asa. Ito ang inyong channel, mga kaibigan. Mga kaibigan, ha, isipin nyo ha, November sixteen hanggang November eighteen, twenty twenty-five, Quirino Grandstand, Rizal Park. Hindi ito ordinaryong picnic o family reunion. Ito'y three-day peaceful rally ng I N C para sa transparency, justice, at accountability. <clears throat> Over one hundred days na ang nakalipas mula sa mga kontrobersiya sa gobyerno at wala pang ah, wala pang sino mang nahuhuli. Parang siyempre ang traffic sa EDRA, EDSA, walang gumagalaw, puro tambol mga kababayan. Ayon sa opisyal na pahayag ng I N C, hindi ito tungkol sa pagbagsak ng pamahalaan. Walang EDSA dos vibes dito. Ito'y tawag para sa liwanag sa dilim ng korupsyon. At bakit nga ba malaking deal ito? Dahil sa, dahil ang I N C na may mahigit two point eight milyong miyembro sa buong mundo ay hindi lamang simbahan, ito'y isang pamilyang handang magmarcha para sa tama. Shout out sa mga miyembro sa Pilipinas. Kayo ang puso ng laban na ito. Sa United States of America, sa mga Pinoy communities sa California at New York, magpaulan kayo ng suporta. Canada, mula Vancouver hanggang Toronto, ipak niyo na ang inyong maple syrup at sumama sa dasal. At mga kababayan sa Middle East, Saudi Arabia, U A E, sa gitna ng inyong hard hats at remittances, isipin nyo ha, ang rally na ito ay para rin sa inyo, para sa mas malinis na gobyerno na hindi kayo ginagawang A T M.
<coughs> Okay ha? Australia, Italy, Japan, Malaysia, Hong Kong, kayo ang mga global warriors natin. Sumigaw kayo sa comment section. I N C, laban pa. Ngayon, bakit mala typhoon ang ulan sa lakas ng iyak? Dahil sa mga footage na nag-viral. Libo-libong tao, milyon-milyon, umiiyak hindi sa lungkot kundi sa pag-asa. Para mga pelikula, pelikulang General Luna, emosyon na nagpapabago sa kasaysayan. Pero teka, ah, may konting satire. Sa panahon na ang mga politiko ay umiiyak sa T V para sa boto, ang I N C ay umiiyak para sa Diyos. Sino ang tunay na dramatic? Okay, tuloy tayo sa lalim mga kawok. Una, ang konteksto. Ang rally na ito ay tugon sa mga issue tulad ng pork barrel scandals at unfinished probes. Ayon sa Philippine News Agency, N C R P O ay on full alert, hindi dahil sa karahasan, kundi sa dami ng tao na maaaring mag-ubos ng oxygen sa Luneta. Hindi ba nakakatawa? Parang ang gobyerno ay naghahanda sa zombie apocalypse, pero ang zombies ay ang mga debotong nananawagan lang ng hustisya. Pangalawa, ang biblical angle. Ha? Ang I N C ay naniniwala na ito'y pagpapatupad sa hula sa Ezekiel thirty-seven. I will make a covenant of peace with them and they shall be my people. Critical na tanong, prophecy ba talaga ito o selective reading? Sa aking pananaw bilang, ah, bilang tao, ha, ito hindi lamang teolohiya, ito'y socio-political commentary. Ang I N C ha, na itinatag noong nineteen fourteen, mga kaibigan, ah, ni Ka Felix Manalo, ay laging nasa boses ng mahihirap. Remember the nineteen seventy-seven EDSA Rally? Nagbigay daan sila sa People Power. Ngayon, sa twenty twenty-five, sila ang nagre-reclaim ng power. Ha? Hindi sa bala, kundi sa dasal at dasal ang boto. Imagine ang mga kritiko ng I N C, ha, na nagsasabing kulam ito, pero sa totoo lang, ang tunay na kulam ay ang traffic na dulot ng rally. Sa Manila, ha, suspended classes na para sa transparency o para hindi mablock ang view ng mga estudyante. Sa TikTok, ha, para sa mga kabataan, ito ang inyong lesson, ha. Hindi lahat ng rally ay para sa selfie, some are for salvation. Okay, shout out ulit mga kaibigan, ha, mga O F W dyan sa Japan at Italy, mga kaibigan, ha, kayo na nagpapadala ng dolyar at euros, ha, deserve nyo ang gobyernong hindi nagpapahiram ng pera sa bulsa ng iilan. Malaysia, United Arab Emirates, i-remit nyo na rin ang inyong mga prayers. Okay, lubayan natin ang history para intellectual tayo. Isipin nyo ang Great Awakening sa Amerika, ha? Revival sa nag- nag-udyok, ha, ng social change o ang Reformation ni Luther, ah, protesta na nagbago sa mundo. Sa Pilipinas, ang I N C Rally ay parang modernong bersyon ng propaganda movement. Hindi panulat kundi pamayanan. Okay, factual data tayo, ha.
Sa nakaraang rallies tulad ng twenty fifteen Centennial, umabot sa one point two milyong tao. Ngayon, sa gitna ng post-pandemic, recovery ito, ha? Ito'y senyales ng unity. Okay, ang mga oposisyon ay nagsasabing I N C is black voting machine. Oo ha, machine nga, pero hindi washing machine na naglilinis ng pera. It's a unity machine na naglilinis ng korupsyon. Bakit kaya ang takot sa I N C? Dahil hindi sila bibili ng ads. Sila'y bumili ng boto sa pamamagitan ng pananampalataya. Engaging question ha para sa mga viewers natin. Sa comments, sabihin nyo anong inyong personal na hula para sa rally na ito. <coughs> Okay ha, para sa mga kabataan, hindi ito tungkol sa old school religion. Ito'y toolkit para sa activism. Gamitin nyo sa inyong campuses, transparency sa student council, justice sa bullying cases, at sa O F Ws, ito ang mga paalala na kahit sa abroad, ang inyong boses ay naririnig sa Maynila. Shout out sa Hong Kong at Australia, kayo ang bridge builders natin mga kaibigan. Ngayon, ang witty part ha, bakit mala typhoon ang iyak? Dahil sa Biblia, sa Revelation twenty-one, twenty-one, four, ha? He will wipe every tear from their eyes. Pero sa rally, ang Diyos ay hindi ang nagpupunas. Kayo nagiging tissue paper ng bayan. Nakakatawa, di ba? Parang ang mga politiko na umiiyak sa SONA, pero pagkatapos dry eyes na sa budget allocation. Okay, in-depth tayo ha. Ayon sa I N C doctrine, ang tunay na church ay ang pillar and ground of truth. Ha? Sa First Timothy three fifteen. Critical tayo dito ha. Sa panahon ng fake news, ang rally na ito ay fact-check rally. Hindi para sa likes, kundi para sa legacy. Ay, engaging story ha. Isang miyembro sa Canada ang nag-share sa atin. Ay, nako, sa rally naramdaman ko ang Diyos sa gitna ng crowd. Yun ang power ha. Hindi sa volume, kundi sa volume ng puso. Mga kawok, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo ha, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube channel membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag laban para sa katotohanan. Sa pagtatapos, mga kababayan, ang I N C Rally ay hindi lamang event. Ito'y echo ng Biblia sa modernong Pilipinas. Ah, critical. Hindi ito perfect, pero sa isang mundo ng gray areas, ito'y black and white, stand for right. Ah, kung ang typhoon ay dala ng ulan, ang rally ay dala ng luha. Pero after the storm, rainbow ng pag-asa. Okay, shout out po tayo mga kaibigan.
Pilipinas, U S A, Canada, Saudi Arabia, Australia, Italy, Japan, Malaysia, United Arab Emirates, Hong Kong. Kayo ang Global I N C family. Para sa mga O F Ws, balik kayo ng suporta, hindi ng pera lang. Para sa mga kabataan, labanan nyo ang apathy na ito. Subscribe, i-like, i-share at sa susunod, tayo mag-Q and A tungkol sa inyong Bible prophecies. Magandang gabi at Diyos ha, na magpaalam, mabuhay ang Pilipinas.